Dayan, nakaagapay ang pamahalaan sa mga pasahero ngayong unang araw ng tigil pasada ng grupong PISTON at MANIBELA.
Araw-araw bumabiyahe si Kathleen Torres mula Litex hanggang Eastwood na nagtatrabaho sa B P O. Aniya, malaking ginhawa para sa kanilang commuter ang handog na libreng sakay ng L G U, lalo na at may tigil pasada. Paano ba naman kasi, umaabot daw ng halos isang oras ang kanyang biyahe kung magko-commute at makikipagsiksikan siya sa pampublikong jeepney. Pero dahil sa libreng sakay ay nabawasan ito.
Mahalaga 'to, nakakatipid kasi kami sa pang-araw-araw. Sobrang halaga sa amin 'yan, lalo na't mahirapan yung mga commuters pag wala or pag tigil pasada po. Kaya kung tigil pasada at wala 'to, paano na lang yung mga commuters?
Gaya ni Kathleen, sa libreng sakay din ang takbuhan ni Jesse Laredo na isang construction worker. Araw-araw din siyang bumabiyahe mula Litex sa Quezon City hanggang Ortigas. Kaya batid niya ang halaga ng libreng sakay ng lokal na pamahalaan.
Nakakatipid po sa pamasahe. Salamat po sa ganito po libre sakay. Nakakatipid po sa pamasahe. Salamat po, maraming salamat po sa inyo.
Tuloy ang biyahe ng mga Q C T bus na handang i-dispatch kung may maiulat na stranded commuters ngayong unang araw ng transport strike. Naka-standby din ang service vehicles ng L G U, Q C P D, M M D A, L T F R B at A F P. Magtatalaga ng traffic enforcers ang Q C Traffic and Transport Management Department sa mga pangunahing lansangan para umalalay sa mga pasahero. Samantala, puspusan na rin ang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Maynila para sa dalawang araw na tigil pasada.
Handa naman po ang lungsod ng Maynila para magbigay po ng libreng sakay sa atin pong mga kababayan dito, uh, dito sa lungsod ng Maynila. Magsasama-sama na po yung uh, M D R R M O, ang M T P B, maging ang M P D para magbigay po ng mga sasakyan nila o magpahiram ng mga sasakyan nila para po doon sa mga stranded nating mga kababayan.
Dayan, bukod sa Q C T bus, mayroon ding mga e-trikes mula sa Department of Public Order and Safety ang e-deploy naman para sa mga short distance routes, kabilang nasa paligid ng Quezon City Hall. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.